Yan, laki. Ibang kuray na naman ito.
Mm.
Oh.
May itlog siya.
May itlog na naman siya. Oh. Ayan oh. Oh. Ayan, ibang kuray. Laki. Kay table, ulam na naman yan. Laki na yan eh.
Mm-mm.
Laki na yan oh. Nagtukmo na oh. Kaya natin, may itlog. May itlog.
Mm. Mm.
Hindi mo kakagatin at kinilas. Kamay mo <laughs> ikaw magkakagatin yan. <laughs> Sisipitin yan.
Mm. Kinakagat mo ba, oh? Mm.
Ano.
Mm.
<laughs> Masabi mo.
Nararamdaman niya ng malambot, ah.
Ayan, nagkakanang kuray. Hmm. Ito, example na naman, may bihod siya. Oh. Ayan.
Hihigit lang. <laughs> Papasok na yan.
<laughs> Takbo yung kuray. Oh. <laughs> Yung kuray. <laughs> Nagtakbo yan dito. Nagtakbo na yung kuray. Hmm, takbo na yung kuray. Yung kuray. Hmm. Kuray po ito, may bihod oh. Hmm. Hindi natin siya, ano pa, alpasan din natin siya. Para makikita mo. Kuray.
May bihod siya, oh.
Oh, may bihod oh. Oh, may bihod siya.
Pero parang lupa lang, ano?
Di, wa, bihod yan oh. Oh. Oh.
Ay, oh, kinakagat niya.
Oh.
Ay, inaalis niya, oh.
Kuray. Alpasan din natin para ano.
May bihod. Bihod ba talaga yan?
Bihod yan. Oh, taba. Hindi malaki-laki na siya eh. Oh, alpasan para dumami ang kuray. Sarap na ulam ito kaso may bihod siya. Papa-alpasan muna natin. Ayan. Oh. Lakad na. Takbo na. Oh.
Ay, ay, ay. Galit siya.
<laughs> Galit na.
<laughs> Galit mo.
Oh, galit na yan. Oh. No.
Nakakakita pala, oh. Ang mata niya, oh.
Ah, kita yan. Oh. Oh.
Mm.
Hmm.
Mm.
Nasipit ka niyan. Hindi, nangungurot man lang yan, hindi mo nangangagat. Kurot.
Inaalpasan niya naman agad.
Ah. Hmm.
<laughs>
<laughs> Nangapang po yan, oh.
Nananapan niya. Saan kaya yung galing? Ang dami niyan dyan, lalabas.
Da, baka doon yan, oh.
Taglabasan pa lang yan dyan.
Hmm. Kung nung una, ang laki ba dyan, anaan natin.
Dagdagan natin. Nandun eh. Doon.
Hmm.
Nandun. Tara, tingin tayo na. Saan na nagpunta?
Nagpasok na sa butas.
Sa mga butas, tingnan mo. Meron oh.
Kuray, oh. Hmm. Grabe, oh. Hmm, mabait, oh.
Mabait siya.
Hmm. Kahit lapitan po natin ng camera, mabait siya. Kaya mabait dito ang kuray.
Mm.
Kung itinabi ko na po siya mula po yung kagabi, nakatatlo na po kami na ito. Hmm. Ay.
Mabait.
Panibagong kuray na naman.
Malaki siya, malaki.
Hmm, kuray. Hmm.
Malaki yan kaysa kanina.
Hmm. Ano, kuray. Hmm. Huli ko agad yan, di ba kasipit? Hmm. Kung ako, dito masipit niya, basta marunong magdampot po nito. Hindi masipit.
Ang dami oh.
Buntis, oh. Daming anak, oh. Oh, dalawa na.
Dito, dito.
Hmm.
Saan ang na yan?
Hmm. Hmm. Hmm.
Baka meron pa dito bukas.
Ayan, oh. Sabi ang kuray dito, ang dami.
Kung nandito sila eh.
Kung, kung sino inipon ko, marami na. Nakatatlo na tayo. Asang ulaman na. Kaso buntis, kaya di ko kinuhuli. Nabayaan ko siya maglayas. Hmm. Hmm.
Hello.
Oh, hello daw, sabi ni Bihan. Oh, hello, sabi ni Bihan. Oh, nilusunod tayo dito sa landing pad ng kuray. Hmm.
Kaya pala si Masiging batok ng masarap.
Hmm. Ayan, oh.
Daming anak.
Daming anak. Daming, daming bihod. Oh. Ayan, pumasok na naman. Papasok naman sa ating kwarto.
Ah, pupunta sa'yo.
Oh.
Malaki yan din kanina.
Ito, mas malaki ito.
Mm-mm.
Hmm. Pero una, nahuli ko na niluto, pinakamalaki yun.
Mm-mm, malaki yan.
Oh. Ayan na, oh. Wala na, oh, sumuot na. Ayan ka dun, oh, naroon, oh.
Ay, tingnan ko dito sa kabila.
Hmm. Hmm. Naroon na, suot na po. Ang kuray.
Andito. Hello, papunta dito.
Hmm. <laughs> Hmm.
Papunta dito, Kuya Mimo.
Bibisitahin natin yung mga materyales dito sa Marcos dito sa kung saan sa area. Ayan po ay bibisitahin natin para makanatin kung baka may nawala po. Ayan, tara, samahan po ninyo kami sa pagbisita. Uh, Marcos especially sa mga ginagawang pabahay ni Kuya Val. Uh, ngayon po ay medyo nagpahinga. At ngayon po ay nakuha ko na nagbibisitahin ko para baka mabawasan. Kamalmal pa tayo materyales ngayon ng yero po ang ang seven hundred twenty ang isang de dose. Shout out po sa lahat ng viewers. Maraming salamat po. Yan, ito po yung ating materyales. Simento, quinse. Ayan, saka tayo wire. Kompleto. Ang pangkabit saka yung yero po ay ito. Bali, twenty-one piraso lahat po yung yero na yan. Di dose, di diyes, at saka di otso. Saka itong tyro, itong kabilya. Ayan. Ito mga materyales natin. Ang pako po niyan ay na ito. Ayan. Uh, ayan, pako. Saka yung bulkasil. Ayan, visit po natin. Shout out po sa lahat. Di ba sir dito lalagay ano? Ayan. Ayan, ito po yung ating materyales na simento. quinse. Ayan, saka tayo wire. Kompleto. Ang pangkabit. Saka yung yero po ay ito. Bali, twenty-one piraso lahat po yung yero na yan. Di dose, di diyes, at saka di otso. Saka itong tyro, itong kabilya. Ayan. Ayan po mga materyales natin. Ang pako po niyan ay na ito. Ayan. Uh, ayan, pako. Saka yung bulkasil. Ayan, visit po natin. Shout out po sa lahat.
Di man sila dito naglalagay ano. Yan. Yan, pauwi na po tayo. At uh, nabisita natin at nabilang natin yung dumating na yero at nahuli po yung yero. Mauwi na po, mauwi naman po ako at kung ano magagawa doon sa baha, doon sa landing pad ay gagawin po, gagawin po yun. At yan, pauwi na po kami. Pauwi na po ako. Yan. At naito po ako dito. Sa ibo naman po ay naliligo na. Nagiabutan ko po dito ay nakahiga. Tulog. Yan. Po yung tinutulugan niya. Yan na ito. Yan. Yan, samahan niyo po ako sa pag-uwi. Pauwi na po ako. At medyo malayo-layo pa po. Lalakarin natin na lang. Para ano. Yan. Yan po. Pauwi na po tayo. Medyo malayo-layo lang ang lakad. At daw pa po tayo sa Dao. At shout out po sa lahat ng viewers natin dyan. At sa ngayong araw po ay padating na rin po si Kuya Bal. Ayan. Lakad-lakad. Maaga pa man. Uh, alas siyete pa lang po. Bisita natin maaga pa para makita natin ang mga dumating at kung may nawawala pong gamit. Maya lang po hapon ulit ko ito babalikan. Sakali. Hmm. Grabe layo, nasa highway na po tayo. Grabe ang highway. Grabe layo. Yan, mga, mga nilalakad natin. Yan po yung mga nilalakad namin ngayong pag kami nagtatrabaho. Yan, grabe layo po na. Grabe ang layo. Kasi ang layo. Yan, papunta po doon Sol yan, oh. Ay, ikutan ng tricycle na yan. Ayan, oh, may bako na yan. Inaayos na yung bako. Inaayos na yung kalsada. Papuntang Donsol. Ah, nandito na po tayo tapat ng lying in. Hmm. Ayan. Ah, malapit naman po tayo sa area ng mga eskwelahan. Hanay-hanay na eskwelahan dito. Uh, grabe ano. Ah, nandito na po tayo sa tapat ng mga eskwelahan. Ah, ito po municipal. Ito yung layo ng nilakad pa nito.
Uh, Barangay Hall ng Maripuski. Ang lakad natin mga kalingap. Na na nasa tapatan po tayo ng eskwelahan. Ah, uh, layo ng mga sasakyan dito. Mga ah, paglakad, ay, ba ng lakad. Ah, lakad tayo. Ah, medyo may kalayuan talaga. Makikita po ninyo. Um, uh, sobrang layo po ang mga lalakad. Okay, lakad natin. Ahon po tayo dito. Hmm. Okay. So, yan, malapit na tayo sa landing pad. Yan, ito na po tayo sa landing pad. Makapasok na po tayo. Pasok na ito si Kiyosi Andre, no? Shout out, Kiyosi! Na nakarating na tayo sa uh, landing pad. Pasok na tayo.